Kamustahin naman natin ngayon ang sitwasyon sa Quiapo Church at naroon live ang ating saksing si Mark Zambrano. Mark?
Vicky, bagaman na hindi kasing dami ng nandyan sa Quirino Grandstand, may mga ilang deboto na rin na nagpunta dito ngayong gabi sa Quiapo Church. Yung iba sa kanila, Vicky, dumaan pa dito para humingi ng karagdagang grasya para sa kanilang pagsabay sa traslasyon bukas. Walang patid ang luha ni Nanay Leticia habang taimtim na nananalangin. Bitbit ang replika ng Poong Nazareno na galing pa daw sa Roma, dito sa labas ng simbahan ng Quiapo siya nakinig ng misa. Ang mahigit 40 taong pamamanata niya sa itim na Nazareno, hinding-hindi raw niya bibitawan.
Kasi napapagaling nila kami. Tsaka nagagawa ko yung ano namin sa buhay, nakakaraos. Kagaya niyan, kanina masama katawan ko. Nung pumunta ako medyo nagkaboses ako.
Ang 56 anyos namang si Aling Teresita, karagdagang grasya raw ang dasal para makasabay sa traslasyon bukas.
Kasi dito ko rin po hiningi yung anak ko na may butas ang puso. Iniluhod ko ng 9 na Biyernes. Awa ng Diyos na wala po yung sakit ng anak ko.
Kaya taon-taon ito ginagawa ninyo?
Opo.
Dama na rin ang kaabalahan ng mga naririto para sa pinakaabangang tradisyon. Inihahatid na ang mga karong may replika ng itim na Nazareno papuntang Quirino Grandstand. Maging ang mga nagtitinda ng kandila, inihahanda na ang mga paninda para bukas. May mga nakakabit ding CCTV camera ang MMDA sa harap mismo ng Plaza Miranda para sa karagdagang seguridad. Pero di kalayuan sa may Carriedo, isang kahina-hinalang kahon ang bumulabog sa mga naroroon.
Dalawang lalaki po yung nag-iwan yan. Yung isa nakaputi. Yung isa nakasando ng itim, kalbo. Tapos nag-usap sila, sabi nung isa, kukuha daw ng motor. After 5 minutes, di ko na napansin na wala din yung isa, nakalapag na lang dyan yung karton.
Nang buksan ng soko ang kahon, tumambad ang bangkay ng isang lalaking nasa edad 25 hanggang 30 anyos na hinihinalang biktima ng summary execution.
Hindi pa natin masasabi sa ngayon. Ha? Eh, imbestigahan pa natin na as soon as possible. Update po namin kayo pag meron na.
Inaasahan namang tapos o patapos na sa mga oras na ito ang pag-aasfalto sa mga butas at pagtakip ng mga manhole sa ruta ng Nazareno. Yan ay para di makabalahaw sa andas at para di maulit ang nangyari noong 2006 nang mamatay ang isang deboto na nahulog sa isang bukas na manhole. Vicky, sa ngayon payapa pa ang sitwasyon dito sa paligid ng Quiapo Church, partikular dito sa Plaza Miranda, mga ilang-ilang deboto pa lang ang nagpupunta dito at karamihan ng mga nakakausap natin, Vicky, dumadaan lang dito para magdasal at magnilay-nilay bilang paghahanda na rin sa kanilang pagsabay sa traslasyon bukas. Yung lagay naman ng trapiko dito, Vicky, itong kahabaan ng Quezon Boulevard sa gilid mismo ng Plaza Miranda ay maluwag pa rin at nakakadaan ng maayos ang daloy ng trapiko dito. Live mula rito sa Quiapo Church, ako si Mark Zambrano, ang inyong saksi.